What's up, idol? Welcome back sa VERCODEZ Channel. Samahan niyo po ang panuood at bigyan reaksyon ng mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na nagkalat dito sa internet. Let's go!
I feel good.
Papakitaan daw tayo kung gaano siya kabangis. Sige nga.
Sige, kuya.
Kaya mo yan, boy. Uy. Teka. Medyo napalakas ata. Mukhang sumobra sa bangis. <laughs> Mukhang okay pa naman siya. Tumayo pa eh. You're trying to clean the house.
Oh, grade eight. Saan yung isang isa ninyong kaklase? Bakit absent? Broken, ma'am. Ha? Bakit broken? Ay, naku, day. Huwag niyong irason yung pagka-broken-broken ninyo, day, para mag-absent.
Ginawa pang dahilan yung pagka-broken.
Huwag niyong seryosohin yung broken-broken na yan. Seryosohin yung pag-aaral. Maliwanag.
Tama. Mag-aral na mabuti.
아니 아니.
Habang may panahon pa.
Nyawa.
Nyawa.
그렇지.
Nyawa.
Nyawa.
한 번만 해줘.
Nyawa.
Nyawa. 그렇지.
Siguro okay lang yung nyawa kaysa yung isa.
Yan ang boyfriend ko.
Uy, ganda naman. Uy, yan ang boyfriend niya. Pero pareha silang gusto.
Paano ko yan dadalahin?
Yan ang parcel. Ano ba yan? Ang haba naman yan.
Sino ka man po? Abay, kunin niyo po dito ito.
Pero hindi naman siguro pwede. I-motor yan. Di ba may mga ano rin? Yung tawag niya?
Yung iba hindi puro pera ang gusto. Yung iba gusto nila minamahal at inaalagaan sila. Pero ako, pera talaga pera.
Sobrang kay, no? <laughs> Honest. Gaano ka nga ba kamudi?
Wala na, ano pa bibidyoan ko dyan? Ayan na, dyan. Maganda dyan. Ayan, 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 ayan. Baba, baba, baba tayo.
Video, video.
Dali, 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 dali.
Para may pang-reel si nanay.
Uy, baba muna tayo!
Kasi baka sila pauso niyan?
Dali lang naman. Ano ba yan?
Laki ng tampo na si nanay. Ah, lagot kayo mamaya. Yan, magluluto ng ulam. Ah. Alam mo yun, parang, parang bata yan.
Jenny? Okay, Jenny, ano yung talent mo?
Aba! Nagsiselos daw kahit wala siyang karapatan.
Naks! Ganda mo ah.
Oh, totoo.
Ako, wag mo akong binibiro.
Totoo. Maganda ka.
Wow. Salamat.
May singkwenta ka dyan.
Ay, nako. Yun lang pala paraan niya. Umpisang vitamins para gumana kumain.
Mama, ang gana kumain ng anak natin ngayon ha. Nakakapanibago ha. Ano bang vitamins yan?
Ito, hanger. Minsan, tsinelas. Conforme kung ano madampot ko.
<laughs> Grabe naman. <laughs>
Pre, hati-hati na lang tayo sa lasang goma na to ha. Hati-hati na lang mga pre.
Ating kapatid.
Uy, sarap yan pare. Paano ka?
Ating tropa.
Dito na lang ako kakain, tol. Uy, eto. Ayun. Dito na lang ako, pre.
Uy. Uy. Ano yan?
Go.
Ano?
Bola lang yan.
Kaya niyo yun? <clears throat> Ah. Ang gilas din ito mga to. Apat, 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 apat. Hanggang sa matapos yung sayaw, ganyan lang.
Ang na paano ba yun? Ang hirap naman yung ano yun.
Ang hirap ikabit nitong handle grip.
Mo ito dito.
Naglalak.
Huwag mo sawakan. Oh, sige, sige.
Handle grip. Mahirap na naman talaga i-ano yan, ano. Kabit.
Yan, yan. Yan, sige. Kunti na lang. Kunti na lang, pre. Yan na.
Gago ka. Malapit na, malapit na.
Malapit na.
Gago ka, tol.
Iba ata yung naglalak.
Pre. Okay na, malapit na. Yun na, malapit na, pre.
Hindi ata yung handle grip.
Kung ang tawag sa kumakain ng gulay ay vegetarian, ano naman ang tawag sa kumakain ng tao?
ah. Ano? Ano nga ba?
Humanitarian?
Ah, humanitarian. Yun pala yun.
Anak ka ng
Kapag na-inlove ka sa pandak, Isa lang ibig sabihin nun.
Uy.
Nanuno ka.
Grabe. May pa-butterfly pa si ate ah.
Kumusta? Masaya ka ba?
Oo, masaya. Masaya ako sa piling niya.
Ba, mukha naman.
Malaki ba talaga yung sa...
Sobra.
Ano daw? Malaki ba daw yung...
So, ayan.
Ay, baka yung pagmamahal niya. Kaloka si ate. Kikipagchismisan kasi. Alam ka malay-malay, binabalik yung tubig. <laughs> Paano maubos ngayon yan? Kamango. Ay, lako.
Uy, Day, sa tingin mo, anong sekreto para tumibay ang isang relasyon?
Ipa-welding mo.
<laughs> Pero kakalawangin pa rin yan.
Pa-order nga po ng giniling.
<laughs>
Babe, Nag-text si paring Ronald ah.
hmm. Ano sabi?
Ayan.
May inuman daw kayo mamaya.
Ay, oo, sakto. Kasi kakarating ng tatay nung galing Saudi eh.
Talaga?
Hmm.
Nag-text ulit.
Ano sabi?
Di daw kayo tuloy.
Bakit?
Nireregla daw siya?
Hmm?
Bah! Katakot naman to. Grabe naman. Bagay na pala. Magkatabi silang dalawa. Pareho lang pala sila.
Babe, anyway, eleven p m na pala.
Okay, sige na, patayin mo na, matutulog na din ako.
Eh, ayokong patayin. Gusto ko ikaw ang mauna magpa...
Hmm, pinatayin.
Daming arte.
What? Ay, nako. Ako patay na eh. Bah! Grabe. Ito na nagbari-bari. Mm. Uy!
Oh no!
Ala ka.
Do re mi.
Pareho lang pala.
Do re mi. Do re mi fa sol la. Do re mi fa sol la.
Do re mi, do re mi.
La.
<laughs> Dali si ate.